Sa nakaraang video natin ay natapos tayo matapos na matagumpay na makonstruct ni Yun Xiang ang Fire Dragon Horse. At siya ring pagpapalam ni Umbrella sa ating bida, bagamat ninais isama ni Yun Xiang si Umbrella, ngunit may mga bagay pang dapat ayusin kaya naman pansamantala sila ay magkakahiwalay. Sa pagpapatuloy naman ng ating kwento, ay siya ring pagpapatuloy ng ating bida na mapuntahan ang Yuanding City. Dahil nga sa nagsimula na ang mga bitek sa kalangitan, na indikasyon na ang mga halimaw ay nagsimula ng manakop. Ito ang Yuanding City, nakapansin-pansin ang halos mabalot na ng apoy ang buong lugar. At ito ang Xincheng District, na nasasakupan ng Yuanding City. Nakasalukuyang halos ay mawasak na ang halos lahat ng gusali. At maririnig din sa buong lugar ang hiyawan ng mga tao. Sa isang bahagi naman ay makikita ang isang Star Soul General na parabang nanghihina, di na magawa pang tumayo. Ayon nga sa tamang hula ni Yun Xiang ay kasalukuyan nga na nakapasak na ang mga halimaw sa Yuanding City. Makikita naman ang ilang mga Star Soul General na siyang humaharap sa mga halimaw. Ang mga Star General na ito ay Yuanding City Guard, 5th Squad Xincheng Guard. Nagsalita ang isa sa City Guard, sinabi nito na Instructor Guo, okay ka lang ba? Dahil nga sa halos hindi na makalakad si Instructor Guo, ay tinulungan na ito ng kanyang mga kasamahan. Nagsalita naman si Instructor Guo, sinabi nito na Captain Joe, maraming salamat sa pagtulong sa akin ngayon lamang. Ito si Guo Yuan, isang instructor sa academy, na nasa early Zuan stage, sa kasalukuyan. Ayon naman sa City Guard, sinabi nito na, walang anuman instructor, dagdag pa niya na gusto kong magpasalamat sa iyo instructor sa pagdadala sa mga mag-aaral upang suportahan kami. Ipinakilala naman si Joe Tung City Guard Army Shicheng District, 5th Squad Leader, Peak of Yellow Stage. Mababakas naman sa pagmumukha ni Captain Joe Tung ang pagkabahala dahil ang ilan sa mga mag-aaral ay makikitang mga wala ng buhay. Bagamat marami ng buhay ang nawala, ang mga halimaw naman ay patuloy pa din sa pagtajes sa mga tao na siyang gustong-gusto ng mga ito na kainin. Pinagmumura ng isang Star Soul General Guard ang mga halimaw. Sabay tinawag niya ang kanilang team leader. Ang sumisigaw pala ay itong si Taba, nang makita niya ang dalawang halimaw na nasa kaliwa ay tila ba iiyak na ito dahil sa takot sa mga halimaw. Maya-maya naman sinabi ng isa na sa 11 o'clock may isang kalaban. At napa, hindi, naman ang isang may dad na kasama nila sinabi nito na hindi lamang isa may dalawa pa akong nakikita. Di naman nagtagal ay tumambad na sa kanilang harapan ang napakaraming halimaw.
Nagsalita na naman si Taba, ayun din kapitan. Kaunti na lang ang natitira sa atin, natatakot ako na hindi tayo magtatagal, dapat ba tayong umatras? Subalit tumugon ito na hindi. Hindi tayo atras. Kailangan nating labanan ang mga halimaw na iyan, at ang utos na aming natanggap ay manatili dito at pigilan ang mga hayop na kumalat sa kabila ng pagkubkob. Hindi natin hahayaang mamatay ang ating mga kapatid sa walang kabuluhan. Maya-maya pasiga na sinabi nito na, kami, ang mga sundalo ng Chando, ay hindi kailanman atras, at sumigaw na naman ito, sambit niya na, mananalo ang Chando. Nang marinig ng mga kasama niya ay sinabi rin ng mga ito na, oo mananalo ang Chando. Mabalik naman tayo sa panig ni Instructor Guo, na hanggang sa ngayon ay nanghihina pa din. At sa isang sirang gusali naman ay kasalukuyang nagtatago ang ilan sa mga nakaligtas sa mga halimaw. Sinabi naman ng isang city guard kay Instructor Guo, napipigilan ko ang mga halimaw na ito. Diyan lang muna kayo sa likuran. Bago ito tuluyan na makalayo, sinabi niya na gamitin ang pagkakataong ito na umatras muna kasama ang iyong mga mag-aaral at ang mga taong nasa likod mo. Matapos niyang sabihin iyon ay agaran na itong tumakbo patungo sa mga halimaw. Makikita rin ang dalawa pang Star Soul General na nakasunod dito. At nang napansin ng mga halimaw ang mga Star General ay umungol ang mga ito ng pagkalakas-lakas. Na bago pa man makalapit ang mga City Guard ay sumugod na din ang mga halimaw. Nang magpanagpo ang mga ito ay tila ba nakalalamang ang mga halimaw dahil sinasalo lamang ng mga ito ang ginagawang atake ng mga Star General. Nang umatake naman si Taba, ay hindi ito umabot sa halimaw. Habang ang halimaw ay makikitang hawak nito ang espada ng isa niyang kasamahan. Ayon naman sa kasalukuyang tumutulong kay Instructor, tinanong niya si Instructor Guo kung dapat na ba tayong umatras. Sinagot naman ni Instructor Guo, ang tanong nito sinabi niya nakakapadala ko lang ng mensahe para sa suporta, maghintay ng kaunti. Ngunit dapat na malapit na ang suporta. At nang napansin nito na tila ba nahihirapan na sila Taba ay nagpasya ito na tumulong na habang wala pa ang support mula sa base. Si Taba naman ay tila ba pinaglalaruan lamang ng mga halimaw. Makikita na walang magawa sa mga ito. Maya-maya pa ay nahawakan na ng halimaw ang ulo nito. Kaya naman labis itong natakot dahil hindi niya magawang makaalis. Habang bumubukas ang bibig ng halimaw ay malakas itong umuungol, makikita naman ang braso ni Taba ay malapit ng sagpangin ng matako na halimaw, na di nga nagtagal ay tuluyan na niya itong nakagat, kaya naman tuluyan na din itong napaiyak. Nang nakita ng isang kasama nito ang nangyari kay Taba, ay sumigaw ito ng chubby. Ano, ayos ka lang. Subalit di naman nito matulungan si Taba, dahil sa kinakaharap din niya ang ilang mga halimaw.
Ang halimaw naman ay tila ba nagustuhan ang lasa ni Taba, kaya't naghanda na ito kainin na ng buo. Nang nabatid ni Taba ang plano sa kanya ng halimaw ay labis itong natakot subalit wala naman magawa dahil hawak-hawak ng halimaw ang ulo nito, dagdag pa ang pagkawala ng isa niyang braso. Bago pa man siya makain ng halimaw ay mabuti na lamang may dumating upang siya ay tulungan sa sitwasyon niya ngayon. Nang tumama ang pinakawalang suntok nito sa halimaw ay nabitawan na niya si Taba. Nang mawala na ang halimaw ay tinulungan niya na makatayo si Taba. Sa kabilang bahagi naman ay makikita ang isang city guard na humingi ng tulong sa captain. Dahil hinihila na siya ng mga halimaw at sa gilid naman ay papasugod na din ang ilang mga halimaw. Nagsusumikap naman ito na itulak ang bibig ng halimaw upang di tuluyang makain. Subalit lingid sa kaalaman niya ang isang kamay ng halimaw ay naghahanda ng isang atake, na siya nga ay tumama sa liig ng Star General. Matapos ang kaganapan na iyon ay napalibutan na ng mga halimaw sila Instructor Guo. Makikita din si Taba na walang braso na kasama nila. Nang sumugod ang isang halimaw sa isang city guard, ay di na ito nakapalag pa nakapansin-pansin na kahit sa kasalukuyang nakaalab sila sa Star General, ay walang lakas naman na makalaban sa naglalakihang mga halimaw. Matapos na malagasan sila ng isang kasamahan, nagtanong si Captain Joe Tong sa instructor. Sinabi nito na instructor, bakit hindi pa dumarating ang suporta? Dagdag pa niya na hindi dapat, mamatay ka din dito ha. Matapos niyang sabihin iyon ay sinugod na nga ng halimaw si Instructor Guo. Na tinamaan siya sa tiyan dahilan upang mapatilapon ito at mabitawan ang kanyang espada. Napansin naman ni Captain Joe ang nangyari kay Instructor kaya naman labis itong nag-alala. At nang tuluyan nang mapahiga si Instructor Guo, ay makikita ang halimaw na kaunting segundo na lamang ay mapapaslang na siya nito. Si Captain Joe naman ay napasigaw na lamang. Dahil wala din siya magawa sa dami ng kanilang kinakaharap na halimaw. Si Instructor Guo naman ay nasabi na lang sa sarili na, Panginoon, wala po bang maaring dumating upang kami ay tulungan, pakiusap, iligtas mo lang kami. Habang nasasaksihan ng mga taong nagtatago sa isang gilid, ay mababakas sa pagmumukha ng mga ito ang labis na takot at pag-aalala sa kanilang nasasaksihan dahil ang mga Star General ay walang magawa sa mga halimaw. May isang babae naman nakasama sa mga nagtatago sa sirang gusali, na nagdadasal na sana ay may magligtas sa kanila dito sa tiyak na kapahamakan. Itong si Captain Joe naman ay di na may pinta ang pagmumukha na animoy nakaamoy ng mabahong utot. Dahil sa di niya magawang pagalawin ang kanyang gamit na Weiyuan style. Galit na galit ito na nasasaksihan ang nalalapit na atake ng halimaw kay Instructor Go.
Makikita naman ang dalawang kamay na magkahawak pa. Habang sa ibaba ay si Instructor Guo, na wala nang magawa pa kung di isangga ang kanyang braso sa paparating na atake mula sa halimaw. Subalit sa kawalang pag-asa bago pa tumama ang atake na iyon, ay may pumaslang na sa halimaw sa bilis ng bagay na iyon animoy isang radiation attack ang pinakawalan. Na siya namang ipinagtaka ni Captain Joe dahil di niya mabatid kung ano ang nangyayari na iyon. At pati na rin ang mga kasama niya ay labis ding nagtaka kasama si Taba. At syempre pati na rin ang mga marites sa gilid nagtaka din. Sinabi pa nga ng isa na iyan ay, ano, sa binagsakan ng armas na iyon ay napuno ng makapal na alikabok habang ang mga halimaw ay nag-aabang kung ano ba ang lalabas dito. Maya-maya pa ng dahan-dahan nang nawawala ang alikabok ay makikita na ang isang sibat. Ang mga halimaw naman ay bahagyang natigilan. Dahil sa loob ng makapal na alikabok ay may nasisinagang isang nilalang. Di naman nagtagal ay lumabas na ito, kasunod nito ay iniangat niya ang kamay nito habang ang sibat na tumama kanina sa halimaw ay tila ba nagkakaroon ng reaksyon. At bigla na nga lang itong naglalaho na ikinagulat nila Instructor Guo at ibang kasama nito. At ang liwanag kanina ay nalilipat sa kamay ng isang nilalang na dumating ngayon lamang. Kalaunan ay tuluyan na itong nabuo sa kamay niya. At mayabang pa niya itong pinaikot-ikot. Ito pala ay ang ating bida na si Song Yun Xiang, na kasalukuyang nakasakay sa Fire Dragon Horse. Maya-maya pa ay umungol na naman ang napakaraming halimaw, na animoy nasa sabik sa pagdating ng ating bida. Subalit ang ating bida naman ay di man lamang nakakaramdam ng takot sa mga ito. At matapang niyang sinugod ang alon ng mga halimaw. Kasunod nito ay makikitang paghahanda sa pag-atake, at pinakawalan na niya ito. Matapos namang tumama ang atake niyang iyon, sa lakas nito ay nagdulot ito ng napakalakas na pagsabog na masisinagan ang mga halimaw na natutunaw at ang ilan ay tumatalsik. Nang napansin ng ating bida sa kabilang bahagi, may mga halimaw pa, naghanda na muling sundan ang atake niya. Na ganun din ang sinapit ng kanina lamang ay di magapi-gapi ng kupunan ni Instructor Guo. Sa sobrang lakas ng mga pinakawalang atake ni Yun Xiang, ay naging munggo ang mata ni Captain Joe. At maging ang dalawang marites, ay naging parang munggo din ang mga mata, sa gulat na kanilang nasasaksihan. Pati si Instructor Guo, ay gayon din pala ang naging reaksyon. Nagtanong naman si Captain Joe kay Instructor Guo. Sinabi nito na, "Instructor, yan ba ang suporta na tinawagan mo ngayon lamang?" Ayon naman dito sa isang maswerte na nakaligtas din dahil sa pagdating ni Yun Xiang sa lugar. Sinabi niya na, ano? Ano ba ito? Star Soul General, sobrang lakas niya. Itong ating bida naman ay tumigil na sa pag-atake dahil halos ubos na ang mga halimaw sa kanilang kinaroroonan. Kasunod nito ay nag-Star Solution na upang mawala ang Star General na kanyang kaalam.
Na dahan-dahan nang bumababa sa lupa. Nang tuluyan ng makalapag si Yun Xiang, ang mga marites ay di na nagbigay pa ng pahayag na parabang inaalam pa kung sino ba itong malakas na dumating. At maging sila Instructor Guo ay nanahimik din habang lumalapit ang ating bida. Subalit bago pa man tuluyang makalapit sa kinaroroonan ng mga Star Soul General, sumigaw na si Yun Xiang, sinabi niya na huwag kayong kabahan, ako ay napadaan lamang. Sinabi niya iyon sa malakas nitong boses, dahil nga medyo malayo siya sa mga ito. Napansin naman ni Yun Xiang ang bandilang nakakalat, bago niya ito kuhanin sinabi niya na ang bandila ng Chando Kingdom, hindi dapat mahulog sa lupa. Matapos niyang pulutin ay ibinaon niya sa lupa ang dulo nito. Sabay isinigaw na nanalo ang Chando. Maging si Taba ay napaiyak na naman, di dahil sa takot, kung di dahil sa tuwang nararamdaman dahil sa pagkapanalo nila laban sa mga halimaw, at makikita ang pagtaas ng kanilang mga kamay senyales na sila ay nagdiriwang. Habang nakataas pa ang kamay ni Instructor Go, nang napansin niya ang ating bida sinabi niya na ito yung school uniform ng academy namin. Paano ito posible? Dagdag pa niya na sa ating akademya maaari bang magkaroon ng isang malakas na tao sa antas na ito. Maya-maya pa may bigla napansin ang ating bida na isang babae na di pa mabatid kung ito ba ay buhay pa na nakahandusay sa lupa, kalapit niya ang isang soul charms mula sa academy. Nilapitan ito ni Yun Xiang, sinabi niya na hindi pa patay ang tao na ito habang inaabot niya ang soul charm na nasa tabi nito, at dagdag pa niya na maswerte ka dahil nandito ako. Habang pinagmamasdan niya ang soul charm ng mag-aaral sinabi niya na isipin mo na lang ang halaga ng pagligtas sa'yo, kukunin ko ang iyong soul charm, bagamat kinuha nga niya ang soul charm nito na di pa malaman kung bakit niya ito kinuha. Kapalit naman nito ay binigyan niya ito ng soul pills, upang makaligtas sa tiyak na kapahamakan. Matapos niyang bigyan ng pills ay binuhat ito upang dalhin kung asan sila Instructor Go. Nang tuluyan na nga makalapit ang ating bida kila Instructor Go. Magalang naman nagsalita si Captain Joe na senior. Maraming salamat sa tulong mo sa amin, ako si Joe Tong, ang pinuno ng Xincheng District Team. Habang magalang na nagpapakilala si Captain Joe, pabulong-bulong naman sa likod niya ang isang bayabas. Sinabi niya na Captain, mukhang estudyante ng academy ang taong ito ah. Tama bang tawagin siyang senior? Sa kabayabasang sinabi niyang iyon ay tila bananas naman si Captain Joe dahil sa pagbabago ng ekspresyon ng mukha nito. Dahil sa di maganda ang sinasabi ng bayabas na nasa likod niya ay pinatahimik niya ito. At sinabihan niya ang bayabas na walang priority sa pag-aaral, seniority ang iginagalang.
Ang ating bida naman ay marahang iniaabot niya kay Instructor Go, sinabi niya na may iligtas pa ang estudyanteng ito, binigay ko sa kanya ang pampabata na tableta, nasa iyong mga kamay na siya. Nang nasa kamay na ni Instructor Go ang estudyante, wala naman ito nasabi pa. Dahil sa hanggang sa ngayon ay hindi pa rin siya makapaniwala na ang tumalo sa mga halimaw na halos pagtulungan na nila ay di pa din nila magawang patayin, subalit ang estudyante na ito ay walang hirap niyang pinatay ang halos lahat ng halimaw. Matapos naman na mabigay ni Yun Xiang ang estudyante na kanyang iniligtas ay agaran na din naman siyang naglakad papalayo. Subalit bago pa man siya tuluyang makalayo ay tinawag siya ni Instructor Go, sinabi niya na, sandali lang. Estudyante ka ba ng academy namin? Saang klase ka nabibilang? Tanong nito sa ating bida. Ngunit patuloy lamang siya sa paglalakad. Maya-maya naman ay bigla siyang natigil sa paglakad sabay may inihagis ito na matagumpay namang nasalo ni Captain Zuo. Nang mabigay na ni Yun Xiang ang mga pills na makakatulong sa mabilis na paggaling ng city guard at instructor ng academy. At mayabang niyang sinabi na ang pangalan ko ay Song Yun Xiang, nagkataon lang na dumaan, ipagpatuloy niyo lang na ipagtanggol ang lugar na ito. May pupuntahan pa ako, see you later. Ang dalawa naman ay wala na nasabi matapos na magpaalam ang ating bida sa mga ito. At nang mabatid na ni Yun Xiang na bahagyang malayo na siya, ay nag-construct na ito at agarang umalis. Sa bilis naman ng pagtakbo ng Dragon Fire Horse ay halos mabalot ng alikabok ang kanyang dinaanan. Si Instructor Guo naman ay labis pa rin nagtataka sa katauhan ng ating bida, iniisip niya na yung aura niya, parang nasa peak lang siya ng yellow stage. Bakit ang lakas niya, tinatago ba niya ang kanyang realm? Nang napansin niya naman si Captain Joe na titig na titig sa mga pills na binigay ni Yun Xiang ay tinanong niya ang captain na ano nga pala ang ibinato sa'yo ng estudyante na iyon. Subalit di naman masabi ni Captain Joe kung ano bang pills ang hawak niya. Nang tuluyan na niyang makilala ang pills ay halos mabitawan na niya ito sa labis na pagkabigla. Ayon dito ito ang Soul Continuation Pill. Si Taba naman ay nagsalita, Soul Continuation Pill. Ano iyon, Kapitan? Maya-maya naman ay sumabat na ang isang bayabas, sinabi niya na Soul Continuation Pill. Sinasabing ito ay isang 3-star elixir na maaaring maglagay muli ng soul power, ang nakakapag-refine nito ay napakabihira. Dagdag pa niya na sa auction house mabibili ito ng higit sa 50,000 Chando coins. Nang malaman naman ni Captain Joe ang halaga ng kada isang piraso ng pill na hawak niya ay naging munggo na naman ang mata nito sa gulat, sinabi niya na ano? 50,000 Chando coins. Isang taong sweldo ko na ang halagang iyon ah. Napaka-generous ng senior na ito. Habang ang tatlong gunggong ay manghang-mangha pa din sa pill na binigay ng ating bida. Si Instructor Guo naman ay patuloy pa rin iniisip kung sino ba talaga ang ating bida, saan ba ito nagmula, bagamat batid ko na nasa yellow stage pa lang siya subalit ang lakas niya ay kakaiba.
Maya-maya pa ay dahan-dahan nang nagkakamalay ang batang babae subalit di namalayan ni Captain Joe, dahil sa lalim ng kanyang iniisip di nga nagtagal ay namumulat na niya ang kanyang mga mata na senyales na nakaligtas ito dahil sa pill na binigay ng ating bida. Sa susunod nating video ay makikita sa video ng tumatayong pinuno ng Academy at Satsuki ang ating bida, subalit di nila mabatid kung kakampi ba ito o kalaban, at matutunghayan din natin ang gagawing sapilitang pagkuha ni Yun Xiang sa Soul Jade ni Zuo Si, kung saan ay nagpanagpo sila ni Luhan. Malalaman din natin ang tunay na salarin sa paninilip kila Hian habang nagbibihis.